Focus mo dito, mahal, oh. May dumungaw agad na kamote. So tignan nyo po, oh. Meron po siyang stem. So malalaman po natin agad. Uy, medyo mukhang malaki ito. Hello po mga dear viewers, magandang hapon po. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano po maghanap ng kamote. So maghahanap po tayo ngayon or mangunguha ng kamote. So makikita nyo po yan, yan po yung tangkay ng kamote. Tignan po natin dito. Sa mga mahilig po siyang kumain ng kamote, tapos hindi kayo, meron po kayong tanim na talbos ng kamote, tapos hindi kayo marunong hmm, maghanap. Hanapin nyo lang po yung pinaka root or pinakadulo ng may stem po sa kamote. Eh, later on na to. Eh, focus mo dito, mahal, oh. May dumungaw agad na kamote. So tignan nyo po, oh. Meron po siyang stem. So malalaman po natin agad. Uy, medyo mukhang malaki ito. Ito po yung unang nakuha natin na kamote. Bilog. Hanap pa po tayo ng iba.
This one, Daddy.
Ito? Saan kaya yung last na ugat na to?
Ah, wala.
Wala. Oh. Medyo mayroon atang matutulis na bagay.
Pasensya na po, hindi rin po kasi ako marunong <laughs> maghanap ng kamote. <laughs> Sa tingin mo mahal, ano sa ilalim?
Hmm. Yan. May ugat.
Eh, maliit.
Dig deeper.
Dito tayo. Dat. Uy, ito.
Yeah, that one.
Uy, malaki rin.
Wow.
Wow. Tingnan nyo po, oh, mataba yung lupa. Marami pang mm, bulate. Sino diyang mahilig mag ma, manguha ng isda?
Wow. Laki. Yan, di, baka meron pa dyan.
Meron nga.
Hmm. Kunin mo. Okay na yan. Pwede na yan. Fertile kasi yung lupa.
Mm.
Marami siyang hmm, bunga ba yan? Tawag doon.
Madali lang po siya makita kasi medyo nasa mababaw lang.
Diyan part na dito di oh, try it.
Saan?
Ya.
Ito medyo may
Ya, da, da. Anong naiugat? Yung may ugat. Yung may mga ugat oh. There. Look at that.
tama ka, mahal. Meron nga. Mas magaling pa pala yung asawa ko. <laughs> Kung kumuha.
This one oh. What is this?
Saan?
Hmm.
Ito?
Oh. Apas. Sabi ko bu.
May, eh, meron din dito oh. Sa isang lugar lang. Eh, marami. Maliit.
Okay na. Ano ano?
Saan ito?
Wala na, putol.
Baka dito. Matambok yung luta. Lupa pala. <laughs>
Anong mata mo?
Mataba.
Hmm.
<laughs> Sorry po, Bisaya. <laughs> Mataba yung lupa.
Proud Bisaya here.
<laughs>
No, wala na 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 di.
Wala na dito.
Yeah, pwede yan.
Hanap tayo ng iba.
Medyo mahirap po siya kunin kasi meron pong ano, makahiya. Makahiya po yung may matutulis na.
Ano daw do? Try daw ni diri do.
Saan?
Hindi ko na naputol. Gunitan ako. Diha.
Ito?
Mm, diyan.
Ah, ito.
Na. Wala. Sino? Sige, continue. Ah, wala.
Ay, wala.
Wala, wala na siya. Di diri dapit daw di. Diha.
Ano kasi makahiya? Oh.
Putla nang makahiya. Hmm. Wala na na diha. Diha lang ka sa iya ang pinaka, kuan. Pinakapuno. Grabe ka ikan. Kaningot ikaw. Kana oh. Ano na siya?
Saan?
Hmm. Kana ugat? Hmm. Sige, kana. Wala na na siya. Diha, kana. Ugat sa kamote na o dili.
Hmm.
Wala na na diha, mahal.
Ano ha?
Bago pa man na diha.
Saan ito?
Wala naman ang likuan.
Hmm?
Wala na na diha da.
Ano na?
Yun lang. Wala na diha. Bago ra man na diha. Bago ra na.
Saan ko yung kanina?
Wala na. This one lang. Ito lang. Bago pa yan dyan eh. We have five kamote. Mm.
Nakakuha po kami ng limang kamote. Yan. Saan? Mm, gamay man na. Bag-o ra man gud ni diri.
Maliit.
Ay na di, gamay na lagi na diya di kay bag-o ra man na.
Dire.
Mm, kani bag-o ra ba ning katay ato ba ning gipang kuan na.
Dire mangguto dapit daw kanto nga. Wala. Asa kanto.
Wala na. Kay si Astrid ra isa dito.
Ah, sige sa to.
Mm, at least na kay kuan. There is a papaya over there. Yun. Hindi, yan pong nakikita niyo dyan, hindi po yan sa amin. Sa kapitbahay po namin yan. Uh, there is an acacia. Kala, malaking puno ng acacia. Look. It's beautiful. Hmm? Ganda niya. Hmm. Wala.